Isang beterano ang pinagtawanan at pinalayas sa ospital, pero nang umuga ang gusali, siya lang ang alam kung paano ligtas ang lahat. Tanghaling tapat at siksik sa init ang hangin nang dumating si Mang Ben, isang 72 taong beterano na nakasombrerong luma at nakaasa sa tungkod na matagal nang mas makisig kesa sa tuhod niya. Ang pakay niya sa ospital ay simple: mag-abot ng iilang pirasong dokumento at mag-follow up sa gamot ng asawa niyang nakakonfine sa charity ward. Sa labas pa lang ng main entrance, pinigilan na siya ng gwardyang si Vince. Bagong salta, kintab ang sapatos at mahigpit ang porma. "Tay, bawal po dito ang mga walang ID. Doon po kayo, sa likod, sa charity lane." Mariing turo nito. Sinasamahan pa ng tinging parang baril. Nagpaliwanag si Mang Ben na naiiwan sa ward ang pass niya. Nagmamadali lang siyang kumuha ng signature sa pharmacy para makuha ang discount nila bilang beterano. "Hindi pwedeng mangulit, tay. Wala po kayong face pass, wala rin kayong schedule. Huwag niyo na kaming abalahin," dagdag pa ni Vince at doon kumurap ang luha sa mata ni Mang Ben. Hindi sa kahiyaan, kundi sa pagod at sa biglang sumiklab na alaala ng mga checkpoint kung saan siya minsang nanghihingi ng awa para sa kasamang sugatan. Dahan-dahan na sanang tatalikod ang matanda nang sumirit ang isang mahinang ugong na unang naramdaman ang sakong, saka gumapang paakyat sa binti, sa sikmura, sa panga. Parang may dumaan na higanteng tren sa ilalim ng gusali. "Uy, naramdaman niyo yun?" Biro ng isang nurse sa may pinto. "Ambulansya lang yan," sagot ng isa. Ngunit sa ikalawang sagitsit, may kasabay ng laglasas ng alikabok mula sa kisame at pag-iling ng hangin nagmumula sa aircon. Pumalo ang salamin sa ilaw at tumunog ang mga switches na parang mina sa lumang digmaan. "Lindol!" sigaw ng isang gwardyang nasa loob. Napahawak si Vince sa sinturon. Saglit na natigilan kung ano ang uunahin, ang pinto, ang tao o ang sarili. Nilingon ang matandang kanina pa niyang pinatataboy at nakita niyang nakayuko na ito, mahigpit ang kapit sa tungkod at malinaw ang boses na sanay mag-utos. "Drop! Cover! Hold! Sa gilid ng poste! Layas sa ilalim ng pasilyo na maraming salamin. Huwag kayong tatakbo sa hagdan habang lumilindol!" Akala ng ilan ay praning ang matanda, pero nang lumiyad ang lupa at gumulong ang ugong na parang alon, kusa na silang sumunod. Sumidbo ang fire alarm at tumigil ang dalawang elevator sa gitna ng palapag. May sumigaw mula sa loob. "Huwag bubuksan yan," sigaw ni Mang Ben kay Vince. "Itigil mo ang elevator system, pakiusap, at ipakalat mo sa radyo, huwag gagamit ng lift. Sa kaliwang hagdan ng baba ng maternity at dialysis, dahan-dahan, walang mag-uunahan."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Napakurap si Vince pero sinundan ang utos na parang sariling instinct. Ini-safety mode ang elevator saka pinaandar ang handheld radio. "All units, no elevator use. Proceed to stairwell Alpha. Repeat, stairwell Alpha." Sa loob ng lobby, naglaglagan ng kisame tires. May bata na nadapa at naipit ang paa sa bench. Bumilis ang hakbang ni Mang Ben sa kabila ng pilay, tumuwid ng tungkod at ginawang pansalo sa bumagsak na debris, saka inalalayan ang bata palayo sa salamin. "Sa pader! Ilayo sa facade!" utos niya sa nanay. "Kuya, ikaw!" Tumuro siya kay Vince. "I-lock ang pinto sandali. Una nating ilabas ang mga di makakalakad." Napatid na si Vince, hindi dahil sa utos, kundi dahil sa boses. May bigat na hindi galing sa insignia, kundi sa taong maraming beses nang nasunog at nalulunod at nakaligtas. Tumigil ang unang pagyanig. Pero sa loob-loob ni Mang Ben, alam niyang may kasunod. Aftershock na mas tuso dahil pampakawala sa ingat ng tao. "Makinig kayo," malakas ngunit klaro ang sabi niya sa mga tao sa lobby. "May kasunod pa yan. Pagkatapos ko magbilang ng tatlo at umuga uli, yuyuko kayo at tatakpan ng ulo. Huwag kayong sisigaw. Sunod-sunod po tayong lalabas. Mga may brace at naka-wheelchair muna." Napatingin sa kanya ang head nurse na si Lira, hingal sa kaba. Hawak ang clipboard na umaalog. "Tay, kayo po?" tanong nito. "Beterano, ma'am," ngiti ni Mang Ben. "At kung may alam man ako, yan ay ang huminga kahit gusto mong sumigaw." Umuga muli ang gusali at sabay-sabay silang yumuko. Ang iba yumakap sa bag, ang ilan nagdasal. Pagkatapos ng ilang segundo ay kumalma at doon na nila sinimulan ang palabas. "Wheelchair line!" utos ni Lira at tinanggihan ni Mang Ben ang aalalay sana sa kanya. "Kaya ko to. Kailangan mong makasama sa unahan, Neneng." Binuksan ni Vince ang pinto at sumalubong ang araw na may alikabok na parang himulmol. "Huwag sa driveway," sigaw ni Mang Ben. "Sa parking lot sa tapat, open space. Iwas sa pader at poste." Inilatag niya ang ritmo parang drill. Dalawang nurse sa harap na may megaphone, si Vince na nag-a-assist na sa gilid at siya na nasa hulihan, sinisigurong walang naiiwan. "Sir, may baby sa ICU," maya-maya hingal ng isang nurse. "Generator, nawalan ng ilaw." Pumintig ang dugo ni Mang Ben, naalala ang mga gabing nagbabantay ng sugatan sa kampo na debaterya ang ilaw. "Maghanda ng manual ambu bag, isunod sa hagdan. Ikaw, Vince, kumuha ng dalawang lalaki." Turo siya sa dalawang kausap sa gilid. "Magdala ng kumot at tali. Gagawa tayong improvised stretcher." Sa ikalawang palapag, sinalubong sila ng mga iyak ng sanggol at damba ng nanay.
"Isa-isa lang," utos ni Lira, nanginginig ngunit matatag.
Pinahiga nila ang dalawang incubator baby sa gitnang kama, inikot ng kumot, kinapitan ng dalawang nurse ang magkabilang dulo at dahan-dahang ibinaba sa hagdan, gabay ni Vince ang ritmo. Sa dialysis, may limang pasyente na nakakabit pa sa makina. "Tanggalin ng maayos, itaas ang ulo, huwag bibiglain," paulit-ulit na sabi ni Mang Ben sa bawat volunteer na sumugod sa tulong. "Ilagay ang mga oxygen tank sa gilid, malayo sa main door." Sa unang palapag may sumigaw, tumulang tubig mula sa sprinkler pipe na may bitak. "Pailalim ng tubig!" sigaw ng isa. "Hindi," sabi ni Mang Ben. "Ibig sabihin lamang yan ay pumutok ang linya. Vince, i-check mo ang amoy. Kung amoy gas, bawal ang cellphone at sigarilyo." Sumingot si Vince, walang gas, tubig lang. "Clear!" sigaw niya at doon lang sila nagpatuloy. Sa labas, lumubo na ang tao sa open parking, may dumating ng ambulansya, may fire truck na nagbitbit ng mga foldable cot. Naubos ang boses ni Vince sa kasisigaw ng "Tabi-tabi!" Ngunit ang sigaw ni Mang Ben ang mas sinunod. "Huwag maupo sa may gulong, baka umandar yan. Ilayo sa poste at linya ng kuryente." Muli na namang gumalaw ang lupa. Mahina pero sapat para magpaalulong ng aso. "Hold ang ulo!" udyok niya, sabay himas sa likod ng isang batang umiiyak. "Matatapos din yan. Halika, magbilang tayo, sabay hinga." At doon, sa bilangan nilang lima pataas, humuhunya ang tapang sa gitna ng takot. Nakatatlong batch na sila ng evacuees nang may lumapit na lalaking pawis na pawis, ang maintenance head. "Tay, may stuck sa elevator, dalawang tao." Napatingin si Vince. Siya sana ang babalik pero sinalo siya ni Mang Ben sa braso. "May susi kayo?" "Meron, manual release," sagot ng maintenance, "pero di kami sanay. Ako ang sasama. Vince, ikaw ang mag-command dito sa labas. Ikaw ang gwardya. Huwag mong hahayaan na may bumalik." Kinuha ni Mang Ben ang flashlight at silang tatlo ay bumalik sa lobby na may kasama ring dalawang bumbero. Tahimik na ang loob pero may alingawngaw ng kaluskos at tili ng bakal. Nasa pagitan daw ng ikalawa at ikatlong palapag na stuck ang cabin. "Kumatok kayo sa loob," utos ni Mang Ben. "Sabihin niyong huwag gagalaw. Hahawakan natin ang pinto, dahan-dahan, i-wedge ng crowbar." May dalawang boses na humihingi ng tulong, isang buntis at isang amang nilalagnat. Habang binubuksan ang gap, idinukot ni Mang Ben ang kumot at ipinahawak sa buntis. "Ipaakyat mo ang paa mo dito, ma'am. Huwag kang titingin sa baba." Sa tulong ng bumbero at maintenance, nailabas nila sa itaas ang buntis, saka ang ama. "Maraming salamat," uhaw na sabi ng lalaki. "Akala ko tapos na." <laughs> "Hindi pa," sabi ni Mang Ben, ngumingiti kahit hinihingal. "May uuwian ka pa."
Pagbalik nila sa open ground, ibang eksena na ang bumati. Naayos na ang triage. Naka-line up ang water stations. May nagbabasa ng pangalan ng mga pasyenteng nailabas. Si Vince, pawis na pawis, pero ngayon ay iba na ang tindig. Hindi na bara-barang porma ng kapangyarihan, kundi lakas na may sinasandalan.
Sa sandaling iyon, may bumulong sa radyo. Structural engineer says minor cracks lang sa Wing A, pero closed muna for inspection. Good job sa evacuation. Humugot ng malalim si Vince at lumapit kay Mang Ben. Sa harap ng maraming mata, ang gwardyang kanina'y nakatutok ang daliri sa matanda ay biglang nagsaludo. Hindi dahil sa ranggo, kundi sa utang na loob. "Tay, patawad po sa inasal ko kanina," sabi niya, nangingitim sa alikabok ang pisngi. "Hindi ko po kayo kilala at ang akala ko ay isa lang kayong pasaway na nakikisiksik. Kung hindi dahil sa inyo, ewan ko kung ilan ang hindi nakalabas." Napatingin si Mang Ben sa mga nailigtas. Ang batang hawak ng ina, ang dalawang sanggol na ngayon ay umiiyak dahil gutom, hindi dahil natatakot. Ang buntis na humahaplos sa tiyan at humihingi ng tubig. Umiling siya, mapakla ang ngiti. "Hindi mo kailangang humingi ng tawad, hiho. Lahat tayo natututo sa oras ng gulo. Ako man, kung di ako sinanay noon, baka kanina pa ako natumba sa takot." "Beterano po kayo," singit ni Lira na ngayon ay may megaphone pa ring hawak. "Oo," sagot niya, "at mas mahirap ang gyerang ito kasi kalaban mo ang lupa. Pero ang panalo rito, sama-sama." Sa di kalayuan, dumating ang City Disaster Team at ang Hospital Administrator. Magkakasunod ang pasasalamat, pero pinutol iyon ni Mang Ben sa simpleng pakiusap. "Pakibalikan yung asawa ko sa charity ward, si Lita. Pakisabi okay na ako at huwag nang mag-alala." "Kami na po ang bahala," tugon ni Lira at tumakbo siya pabalik sa mga nurse. Nang tuluyang humupa ang panganib at na-account ang mga pasyente, lumapit ang administrator, bitbit ang logbook at marahang ngumiti. "Tatay Ben, on record po, kayo ang nag-lead ng evacuation. Magpupulong pa kami pero palagay ko hindi sapat ang simpleng pasasalamat." Umiling ang matanda, tinapik ang tungkod sa lupa. "Ang gusto ko lang, sa susunod ay ituring niyo ring pasyente ang mga mukhang maralita. Hindi porket butas ang sapatos, wala nang karapatan pumasok sa pinto. Bago tayo naging propesyonal, naging tao muna tayo." Wala nang nakasagot agad dahil totoo. Dahan-dahan nagpalakpakan ang mga nakapalibot, hindi palakpak na may banderang panalo, kundi palakpak na may hiya at pag-asa. Bago lumubog ang araw, binalikan ni Vince si Mang Ben at iniabot ang isang temporary pass na may malaking tatak na visitor at maliit na sticker na may kabilin-bilin, Priority Assistance, Veteran Dependent. "Ito po, Tay," sabi niya, "para pag bumalik kayo bukas, diretso na kayo sa ward." Tanggap ni Mang Ben ang ID, sabay sabing parang biro pero may bigat. "Bukas pa rin ang lindol, hiho. Hindi natin alam kung kailan babalik. Pero kapag dumating ulit."
Alam mo na ang gagawin. Hindi natatapos ang pagiging bantay sa paghinto ng pagyanig. Nagkamayan sila at sa isang ospital na dumaan sa ihip ng panganib, may natutunang dalawang bagay ang lahat. Mas mahalaga ang pagrespeto kaysa sa estriktong porma at sa oras ng kagipitan, pwedeng ang pinatataboy mo ang maging sandigan mo na magpapalabas sa iyo sa liwanag. Sa gabing iyon, mahimbing man nakatulog si Lita dahil sinabihan sila ng mga nurse na bayani ang kanyang asawa. Mas mahimbing na natulog si Vince dahil alam niyang hindi baril o baton ang unang dapat iasa sa gulo, kundi ang marunong makinig, sumunod at tumindig. At sa umagang sumunod, sa parehong pinto kung saan siya pinataboy, marahang pumasok si Mang Ben, dala ang payong at lumang kwaderno ng resibo at huminto sandali para hawakan ang bagong karatula sa may pintuan. Sa oras ng lindol, humiga, yumuko, magtulungan. Siya mismo ang nagpayo niyan. At buong ospital ang nagpasya na iyan na ang manatiling batas. Hindi lang ng gusali, kundi ng mga puso nilang minsan na ring umaaga at natutong kumalma.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!